Hi guys! Ito nga na nga pala ang ganap nung ako ay nasa duty na. Ito nga pala ay shadow time. Kaya nga ako ay may picture kasi nga kodigo ko nga pala to guys. At ayan nga, pinapakita ko nga sa inyo ang mga setup na kailangan nga kay patient.
Ang tanong pa to, paano daw pwesto ng ilaw?
Oo, kasi nga hirap na hirap ako diyan. Nakatapat kasi sa
Kumakain.
Ganyan lang.
akin.
Oh, ganyan.
Nakatapat kasi sa akin yan.
Eh, pataas.
Sabi ko, ate, paano ba to na?
Oo, nakatutok sa ano eh.
Medyo pataas. Ah, doon.
Pagtapos na, nakaganyan na yan siya.
Ah, talikod na siya, nakababa pa.
Para hindi masyado masilaw.
Okay. Eto nga palang pasyente ko ngayon guys, eh kailangan nga talagang masunod kung ano nga yung nakasanayan ng mga ganap, mga routine at mga setup dito sa kanyang room. Kaya naman sa sobrang dami nga nang ini-endorse sa akin, eh kailangan ko nga talaga tumatandaan at kailangan ko nga itong magawa kagaya ng mga ganyan, dapat nakaayos ng ganyan yan. Kaya nga talaga nagpicture ako para nga pag nakalimutan ko, ay may babalikan nga talaga ako. Kasi nga ang patient ka natin ngayon ay nakakapagsalita pa, nakakagalaw pa. Night shift nga pala ang person dyan, kaya ngayong araw ay nakapantulog ako. Kaya mapapakita ko nga sa inyo ang view dito nga sa aking room. Nasa condo nga pala kami guys, kaya ito nga ang ambience na makikita ko. Nakaka-relax nga talaga sa mata ang aking mga natatanaw. Iniisip ko nga sana balang araw magkaroon din ako ng ganitong condo. At sana may pa-experience ko rin to sa mga anak ko. Kasi nga dito, iwas chismosa, iwas kalat, iwas ingay. Talagang nakaka-stress free talaga dito. Tingnan mo naman, may mga palaruan doon. Siguradong safe na safe nga si Judine, walang mga sasakyan. At ito naman ang itsura kapag naman nasa duty ako. At kapag umaga nga, around 6 a.m., eh, kailangan ko ang ibaba si patient para nga magpahangin, magpaaraw, at saka mag-exercise. At habang ang tapos na activities namin ni patient, habang inaantay ko nga siya na magpaakyat, ayan nga, nakapag-video pa nga ang person. Ayan nga, ipapakita ko na naman sa inyo ang ganda ng condo at saka mga place kung saan napuntahan ko nga dito. Ang mga area nga na napuntahan namin ni patient. Dito nga pala banda, yung doon kami nag-e-exercise. At kapag nga may araw, ay magpapaaraw muna siya hanggang sa kaya nga niya yung init. Ngayon naman, ay pumunta nga ako dito sa Market Market, katapat nga lang ng condo. At dahil naka-out na nga ako at pwede naman bumaba, eto nga, at nakapasyal nga ang person.
Ang dami-dami ko nga nakikitang mabibili dyan, guys. Kulang na lang talaga pera. Dito nga yung area ng mga pampasalubong. Ay nako, kailangan mo talaga magsipag, girl, kasi ang dami-dami mong gustong bilhin. Hanggang takam na nga lang talaga dyan ang person dahil wala nga talagang money ngayon ang person dahil nga pang pinaka-importante lang talaga ang kailangan niya mabili. O kaya maghanap ka na lang ng apam na galanteng mapera, day. Charot. Iniisip ko na nga lang talaga, sana nga makabalik ako dito at makabili nga ako nito, pampasalubong ko nga sa mga anak ko. At sa pagkakataon nga ito ay nag-iisip na nga ako kung ano nga mabibili kong pagkain para sa sarili ko. Sa dami nga talaga ng mapagpipilian dito, ay nako talaga, imposible naman wala akong maki-craving satisfy dito. Nag-ikot-ikot pa nga ako dyan kasi nga para makapag-decide nga talaga ako kung ano ba talagang bibilhin ko ngayon. Napatigil pa nga ako dito sa mga bulaklak, talagang manghang-manghang person nyo dyan. Gustong-gusto ko nga talaga makapag-uwi niyan. Kagaganda nga talaga, masarap nga talaga souvenir ito at may uwi sa bahay.
Oh, 895.
Oh, sarap pag-uwi niyan.
Ang ganda oh.
At sa pagkakataon nga ito ay gumagana na nga ang utak ng person at talagang naiisip na nga niya na ganito pala magandang idea sa pag-display ng mga ukay at iba pang mga paninda. Gagayahin ko nga talaga ang ganitong klaseng pag-display. At sa pagkakataon nga ito, ay takam na takam nga ako sa pagkain dito. Sabi ko, hindi pwedeng hindi ako makabili kahit isa dito. Kasi nga, pag uwi ko ng Mindoro, baka hindi na rin ako kakain ng mga ganito. At sa pagkakataon nga ito, naisip ko nga unahin muna yung pinaka-personal kong kailangan, like shampoo, gano'n, toothpaste na sachet. Kaso wala nga dito. Kaya yan, binalikan ko na nga lang yung tableya na gustong-gusto kong bilhin kasi nga, hahanapin ko yung 7-Eleven. I'm sure meron sachet nga doon.
And ayan, finally, dito na nga ako sa 7-Eleven. May kamahalan dito pero at least makakabili nga ako kasi nga budgeted nga lang yung hawak kong pera ngayon.
Magkano po ito?
Ayan nga, at binili ko na nga ang mga pinakamahalagang kailangan ko nga doon sa condo. At ayan nga, nagbili na nga rin ako pang pa-refreshing. Guyabano nga pala at mango na, pasim na nga pang person. At dahil nga na-miss ko ang gulay, ayan nga, at bumili pa nga ang person ng gulay. Gusto-gusto ko nga talaga ng pakbet. Kaso nga lang, ito nga lang kumasya sa pera ko. Halagang 100 na nga pala yan, guys. Isang gayat nga lang yan na kalabasa at isang taling sitaw.
Ayan, tingnan mo yung 100 ko. Yan, sitaw, isang tali. Tapos itong kalabasa, isang gayat. Dito ito kumpleto. <laughs> Kasi nga, natira na lang kanina, 100. Ay, gisa na natin. Pero at least may gulay. Kaya pala di sila nagugulay. Mahal-mahal pala talaga ng gulay dito. Oh no. Bili. May cup noodles, saka ayan na, biscuit. Gatas, oo. Ito, oh. Pinaka-the best yung ano, ice chocolate. Oh no.
Ayan nga, at agad na nga niluto ng person ang kanyang KVs nga na pakbet. Ganyan nga talaga siguro kapag galing ka nga sa bukid ay talagang gulay ang hinahanap mo. At itong chocolate cake na to, ito nga talaga magpapatanggal ng stress ko. Asya, hanggang dito na lang yung video ko. Salamat sa panunood. Hanggang sa muli. Huwag kalimutan mag-like at saka subscribe sa aking YouTube channel para mapanood niyo pa ang mga susunod kong video na ia-upload. Bye-bye! God bless you all! Ingat palagi sa lahat!